Magluluto naman ako ngayon ng adobo mga idol. Adobong kwan, manok. Ayan po. Oh. Dami niyan. Adobong manok. Ito po yung langis. Pinapainit ko na para ilalagay ko na yung rekado. Yan mga idol. Ilagay ko na yung bawang. Yan oh. Tapos sibuyas. Para dito yan sa adobo. Adobong manok. Ito naman ang aming ulam ngayon. Hapong are. Adobong manok. Ayan naman. Lagyan natin ng paminta. Paminta mga idol. Yan. Hmm, bango. Sarap. Sarap. Amoy pa lang yan mga idol. Ang sarap na. Ngayon, lalagay ko na yung manok. Ayan. Ayan mga idol. Nilagay ko na ang manok. Okay. Ngayon, tatakluban ko muna ito. Tatakluban ko muna yan mga idol. Yan, nakulo na mga idol. Oh. Yan mga idol. Oh. Lalagyan ko ito ng toyo. Okay, malapit na maluto. Toyo yan. Yan. Tutuyuhan para masarap. Okay. Toyo na. Yan mga idol, nilagyan ko na ng toyo. Oh. Yan, kulo na. Ngayon ay hahaluin ko naman. Tingnan natin kung anong lasa na nito. Sarap niyan, adobo. Sarap nito. Adobong manok. Ito ang panghapunan namin. Panghapunan namin ito mga idol. Ginawa, sarap. Kuluan na mga idol yung aking nilulutong pan, adobong manok. Maya maya, malapit na maluto yan. Tigas-tigas pa eh. Papalambot, papalambutin ko pa ng kaunti pa.
Yan, malapit na ito. Harapan. Lutong-luto para hindi, ibig sabihin ay pag hilaw pa ay mayroon pang mapula. May dugo-dugo pang ilalim, kaya lulutuin ko maigi mga idol. Ayos na ito mga idol. Oh. Aahunin ko na. Luto na. Lutong-luto na ito. Inadobo manok, masarap. Ay, ginhawa rin. Ginhawa mga idol yan. Okay na. Thank you mga idol.